Pagkisan man nimo. Mo. Lablab.
Hello guys, isang magandang gabi sa ating lahat, no? So ngayon ay <laughs>
Tuha sa mukha nimo.
mag-unbox tayo ng ano. So pasensya na kayo sa mga mga subscribers natin dyan. Medyo matagal-tagal tayo hindi na-upload kasi kasi nga sa ano, may mga may mga konting dahilan. So ngayon ay mag-unbox tayo ng ano. Nga ito ay ito, may dumating kanina. Ito ay fishing rod. So mag-ano muna tayo, mag fish on, fish on muna. Yung na. Yan, baby ko. Yan, fish on muna tayo kasi uh, may mga ano nga, mga pero ipagpatuloy pa rin natin yung ano natin, YouTube channel natin. Sana ay wag niyo ta wag niyo ako pagsawaang ano, uh, tingnan kahit na uh, iba yung ano natin, iba na yung iba na yung content natin. Ayan, so magbubukas tayo ngayon. So, nung nakarang upload natin ay mga ano pa, siguro nasa mga isang buwan na o dalawang buwan na yata ang last na upload natin on. So ngayon ay ito. Ito ay uh, dito muna tayo sa ano guys, mga mumurahin. Plano ko kasi yung ano, Shimano, kaya kaya lang ano, medyo may kamahalan. Kaya ka ano pa lang tayo, beginners, kaya dito muna tayo sa mga mumurahin muna. Habang tayo ay yan, titingnan natin.
Idol ikli.
Ito ay tatlong piraso, tatlong, so ayan. Magsisimula muna tayo sa ano, uh, mga mumurahin. So yung order natin ay order natin guys ay red. Yan, so red yung dumating. Okay. Okay yung ano. Yan. Ito ay mumurahin lang naman guys. Hindi pa natin alam kung paano gamitin to, kaya ano lang muna. Ah.
So yan, smooth na smooth yan, oh. Guys, oh. Napaka-smooth niya, oh. Ayos. So ang paggamit nito ay, sige lang, ano muna natin to. Pag-aralan natin kung paano ikabit. Pero yan, oh. Ah, kuha na natin kung paano ikabit. So yan. Ito, isa. So, titingnan pa natin yung iba. Bali, tatlong ano to eh.
Man di ay. Man di ay.
No, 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 no. No, no, baby, no, no. No, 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 no. Bagong-bago talaga, guys. Ah, I see. Kabalo na ko down back.
Kaduol di man mailhan sa kamera oh.
So yan guys. Okay.
Diri ka pikas ang kamera na sa ulo ang dapit sa amoa.
Yan. Magandang ano, magandang klase. Pero ito ay mumurahin lang naman, ano lang to.
Idol dito.
four hundred. Yan. four hundred. So tatlong piraso. Ano?
Pato ba?
Ito yata yung ano, pinaka ano niya. So pakituruan, pakituruan tayo pagka yung mga ano diyan, mga mga medyo medyo ano na, sanay sanay, sanay na sa mga ganito.
Ay, man siya dako kayo og kuan.
Ayos. So ito, pangalawa, pangalawa na to. Tingnan natin yung isa.
Tagay ra ni karton di.
Oh, B B O. Oh, sa next video natin ay eh, sasabihin ko sa inyo yung dahilan kung bakit tayo biglang na napa napa ano napaiba ng ano napaiba ng content. So yan.
Init man di ay reset. Init kaayo.
Okay, so ngayon ay titingnan naman natin yung ano, ito ay pangatlo na. Titingnan natin yung ano, pinakarad niya. Kung
Sit na yan. Yan out.
Itong mga rod na to ay parang ano lang talaga guys. Mumurahin lang. Pero okay na to. <laughs> At least nag-umpisa pa lang tayo.
Okay, okay yung mga mga dalawang tapon. Sira na.
Yan. Okay. Maganda guys, maganda. Maganda yung ano, lalagyan. So, tingnan natin yung ano. Maganda yung lalagyan. Kinahanglan dahil siya kuan. Dili matiklop.
Dali lang, ngayon lang. May ulan sila.
So yun guys, ito ay iba sa ano, yung mga nakikita natin, ito ay dalawang ano lang, dalawang parang idudugtong lang yata to.
Ano, oh.
So ito ay order na naman tayo nito ng ano. <laughs> Order na naman tayo nito ng uh, fishing rod bag. <laughs> So, yung mura lang ang ano natin. <laughs> Piliin natin.
Bag na din, bag na din.
Dili man na. So ganyan lang yan guys. So, paano ba pag-ikit?
Mayroon ko dahil yan, no?
Unsa man?
Kwarta daw.
Ayos guys. Itong hub.
Kwarta daw. Ito siya makaon.
Kaya nito ang ano mga ten kilos yata. ten kilos.
Naara, oh, wait, oh.
Ay, may ano pala.
one point nine
Hindi natin ano. Pero maganda guys.
seven to ten pounds.
Mahaba.
five to ten pounds.
Mahaba siya.
Na, nasa tulog ka kilo.
Ha? five? one man.
ten kilo.
ten kilos? ten kilos. Ay, baliktad pala yung ano niya. Ibig sabihin, sa taas yung ano niya. Mm, sa taas yung ano niya.
Kwarta lang.
Nylon. Kwarta. Agay. Woo! So, kailangan naman natin ng ano nito. Kailangan, geng. Geng. Geng.
Biglang nawala yung anak ko. Nagtampo yata. Hindi natin na ano, na napansin. Kaya kasi ay uh, ano pa tayo dito sa vlog. Ayan. Ang ganda. Maganda talaga guys. Ito ay ano naman, carbon. So kaya niya ng ano, mga ten kilos. Be, susubukan natin. Ano nga, matibay, matibay siya. Oh. Matibay talaga.
Mga tatlong hagis lang yan guys.
So sa taas yung ano niya guys. Iba iba nun sa ano, yung yung una natin. Pero kaso yung una talaga natin ay mumurahin lang talaga yun.
Pila naman to.
Ha? Pero five hundred ang ano ko nun. Ito ay four hundred pero parang matibay ito. So susubukan natin. Uh, siguro na ito, mga tatlo na to. Ito ay tatlong piraso. Yan. Isa, isa, itong hinawakan natin. Dalawa, tatlo. So ang itong isang dumating ay ano, ito yung pinaka line niya, nylon. O number two, titingnan natin ito ngayon kung ano. Hindi pa natin alam kung ano yung bagay ng mga bagay na gagamitin natin na nylon. Kaya sana ay may mag-ano dyan, mag-suggest kung anong gagamitin natin. Geng, geng! Unsay mo? Unsay mo ha? So, ganyan na to. Isa lang tayo magpang ano. Sana ay ano to guys. Sana ay matibay to. Susubukan natin to ano. I susubukan natin to sa
Tanggal siya.
pagka walang trabaho. So, subukan natin tong ano. Fish, fish hunting tayo. Fish on. So, kunting abang-abang lang sa mga ano natin, bagong content. Sana ay tuloy-tuloy pa rin yung ano natin dyan. Pagsuporta natin sa mga pagbablog natin. So, yan na. Ito na yun. Fish on! Fish on! Yan. Kailangan yata ng ano. Ito ay bearing kasi ito guys. Bearing iba sa yung yung mga uh, ito ay talagang tiningnan ko sa Shopee kung saan tayo makakita ng ano, medyo medyo mga mumurahin. Kaya sanay tayo sa mga mumurahin. Pero matibay ito guys, matibay ito. Susubukan natin to.
Yan, okay. May hawakan dito sa ilalim. Ito kasi yung nakikita natin doon sa ano, ng mga may nagbablog.
Uy, na.
So,
Ano man yung may nalupad din eh.
ibig sabihin okay. So, titingnan naman natin yung ano niya. Ang ano nito, ang haba nito ay nasa mga sa kataas may
Ano guys, sa
one twenty yata guys. one twenty centimeters. So one twenty centimeters siya. Susubukan natin to. Ano muna tayo sa tabang. Tabang muna tayo. Uh, carp. Carp hunting muna at saka uh, tilapia. Yun. So may in-order pa ako na ano, floor. Isa. <laughs> Yung asawa ko guys. <laughs> Tumitingin na, mga mumurahin lang ng mga ano natin, mga pinipili natin. Nag-umpisa pa lang tayo kaya dito muna tayo sa ano, <laughs> mga mumurahin. So titingnan natin yung ano natin, line natin. Line. Dapat pala guys ay ano, nag-order ako nito ng ano, mga tatlo. Ito ay ano lang naman to. <laughs> Ito ay mga fifty lang naman to, kaya sayang yung ano natin, shipping.
Ito na.
Dapat tinatlo na natin to. Yung shipping ay pagkatatlo ay isa lang naman yung shipping siguro, you know? No, isa lang. Kaya sayang nga. Sige lang. Sa susunod. Yan. So ito ay number six yata. So dapat maliit pala, dapat pala ano. Ang in-order ko ay, pero siguro matibay ito.
Tibay sa mga tibay.
Matibay ito. Kaya nito ang nasa mga
Isang kilo.
matibay ito guys, iba to sa ano eh. Sa ito talaga yung ginagamit sa dito, ganito.
May dapat gagmay, pino kaayo.
No.
Gagmay kaayo.
Ito ay number six yata.
Nylon man ni. Aw dili ko ah.
Ha? Okay no? Hindi tayo nagkakamali ay number six. Number six yung order ko eh. Kaya palakihan natin konti. Number four.
twelve millimeter. Ah, number six nga. So mag-order tayo ulit ng siguro kahit mga
Veg.
number, number ten yata, number ten o hindi natin alam kung ano talaga ang ano nito. Pero susubukan natin to. Susubukan pa rin natin to. Order tayo ng number eight. Number eight yata. Medyo, para medyo malaki. So ito ay hindi na to kaya ng ano, mga siguro mga limang kilo. Number six lang to. Kaya order tayo ulit. <laughs> May uling oh. So yan guys, so ibig sabihin ay talagang okay yung ano. Salamat sa mga, salamat sa seller na may mga ano pa naman, ha? May mga ilang ano pa naman, kasi kaya lang sa iba ay talagang may mga scam. Kaya okay to. Matibay. Matibay talaga. So susubukan natin to sa ano. Matibay. Ilagay natin to, lagyan natin ng ano, nylon, pero ano na, bukas na kasi ano, maganda, maganda, matibay. Matibay yung ano niya, ito, kahit maliit. Pero yung ano natin dati natin ay dito sa ibaba, yung ano niya, bilog. Ito ay iba. Iba din to. Nasa taas yung ano niya, bilog. Pero pwede siguro itong anuhin, ganyan. Pero pangit. Ganyan talaga siya. Ayos. So, abang-abang lang konti sa mga ano natin, unang sabak. So, ang plano natin ay dun sa ano. Kasi nung naghahunting pa tayo ay may mga nakikita tayong spot na mga may mga namimingwit. So, yung ano nila ay maraming mga karpa yung mga nahuhuli nila, kaya aanohan natin dun, sasabayan natin sila sa ano nila, spot nila. So yun guys, update ko lang kayo sa mga susunod nating video. At sasabak tayo dun sa ano, dun sa Esperanza. Yan. So yan, hanggang dito muna yung mga video natin. Bibi! Bibi! So yan guys, update ko lang kayo sa mga susunod.